RMN Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano pa da sayang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga taga FD3 Purok 2, Tibal, Santo Tomas, Davao del Norte. Ang atong matatampo nagdasangan nga Len.
Recorded by Radio Mo TV.
Ah, Dailin, amin ni dada nimo. Oh.
Kinsa man ni siya, ma?
Mao ni ang bag-o nimong amahan.
Magminyo day ka, ma?
Anak, dugay naming buwag ni Papa nimo. Maong angay lang ang magminyo kog lain.
Ayaw ka balaka, Dailin. Kay panggaon ti ka sa magid sa matuod na kong anak.
Salamat, Dada. Ma, may eskwela na ko, ha?
Ah, sige anak.
Ako ka na lang ihapi sa imong eskwelahan, Len. Kay naman ko'y atuon.
Ayaw lang, Dada, oy. Maikog tanim mo.
Naunsam ni bata, uy. Ikog-ikog may noon. Pagdali diha, aron dili ka malate.
Pahatod na lang ni dada nimo sa iyang motor aron dili ka malate.
Oo, ma. Maayo gani kay buotan na po ang ikaduhang bana ni Mama.
Len,
Ah, Dada!
sakay na lang diri.
Diin man ay kada.
Ako'y gipalit. Oh, sakay na diri aron dili ka mahago.
Oh, da.
Maayo kay ni Akalin.
Nga naman day, ma.
Na ako'y pakigsultihan nimo, nak.
Unsa man na, ma?
Ah, ugma ba? Mo larga kog Manila, ha?
Nga naman, ma.
Mo abroad ko, anak. O gamay na lang ang kuwang makompleto na ang akong papeles.
Anya, kinsa man akong kauban dinhi sa ato, ma.
Nagsabot naman mi ni tita ni mo Ivana og ni tito ni Morik nga ato lang una ka sa ila. Kay lisod manggod kun anhi kas ato. Wa man kay kauban dinhi.
Si Dada di ay, ma.
Magsige ba nagbiyahe-biyahe si dada nimo.
Maayo nang adto lang kas imong iyaan aron mamonitor ang imong mga lihok.
Sige, ma. Kumusta naman ka sa mama, no? Nakalarga na ba ka siya sa kawas?
Lynn,
Oh, Dada!
Kumusta naman ka?
Okay naman da.
Sakay na dire.
Ayaw na lang da, uy. Duldul naman sa kus ilang tita.
Sakay dire kay na ako'y irigalo nimo.
Unsa man da?
Sakay una dire lagi. Aron nga mahibaw ka.
Unsa di mong irigalo nako da?
Palitan ti kag cellphone.
Tinuod ka da?
O lagi. Kay nakakwarta man ko ron.
<laughs> Thank you, da! Dada, ingon ka, imo kong palitan og cellphone. Ang ano kita mo ko nimo ning gamay nga kwarto?
Lynn,
Ayoko gaksa, buhi ko!
kay na ko nakagusto.
Baboy!
Oh, yatag ang akong gusto.
Dili ko! Tabang! Tabang!
Dunay nakadungog sa imong pagsigit.
Recorded by Radio Mo TV.
Dahi, dahi, kalma lang. Ayaw na paghilak, luwas ka na.
Salamat sa iyong pagtabang nako, tiha. Kay kun wa pa mo, tingalig nalugusan ako sa kong ama-ama.
Pero, anugon lang kay nakasibat ang imong ama-ama.
Ayaw na din yung isaba, tiha. Mauwaw ko gud.
Kadugay gud mo nga nauli, Lin.
Kuan, tita.
Unsa man? Nagkuyog-kuyog kas imong uyab.
Wa man, tita. Naala ko'y gibuhat nga project maong nadugay ko sa pagpauli.
Pagtarong baya gyud ha. Kay mahibaw gani ko nga naguyab-uyab ka, imusmos ta gyud ka.
Tita!
Oh, paglabihin eh.
Kay daghan gud ini, tita.
Ayo sa man mo reklamo ka? Dili ta hinuon ka pakanon may imo.
Oh.
Basig nagtuo ka nga nagihatag imong inahan para konsumo nimo. Way gihatag ang imong inahan kay bago pa siya nakatrabaho dito sa gawas. Maong lihok, aron gidili ka nako palayason dinhi.
Oo, tita.
Lin! Lin!
Oh, tita?
Unsa man ni mga plato dinhi? Ngano wa man ni mahugasi?
Oh, namilo pa magugos mga nilabhan, tita.
Mga tarungan kapag yun!
Kasakit sa kong nugay mo kita paros, tita.
Ayaw lagi pagyaya kay naay daghang mga trabahoon! Ikaw ba?
Aray! Tita, sakto na! Sakit kaayo ko buhok mo gibira! Tita!
Hoy! Hoy, Lin! Lin!
Oh, tita.
Unsa man ka diha? Dili ka mo bangon? Dili ka mo eskwela?
Kapoy man akong lawas, tita. Mo absent lang sa ako.
Ayaw kong arte-artihi, ha? Kung mo absent, hala absent. Pero kinahanglan kang mobangon kay naay daghang trabahoon. Bangon! Aron dili ka nako yatakan diha! Bangon!
Kapait ning akong kahimtang, oy. Lami naman lang kaayo hikog.
Hi, Lynn.
And Daryl, ikaw man gud ay.
Lynn, naunsa man ka?
Wa man.
Ayaw paglimod. Dugay na ko nakabantay nimo nga maghinukto ka. Matulala ka.
Daryl.
Pwede bang sultihan ko nimo kung unsa imong problema? Friend ba ta? Sige na. Sultihi ko kay andam kong maminaw.
Mao ni nahitabo nako, Daryl.
Oh.
Luoy ko nimo. Nganong di man nimo sultihan ang imong inahan?
Basin niya dili mo tuos, mama na ako gud. Kung ako siyang sultihan.
Lin, maayo gyud nga imo siya pahibaw-on. Nga gidaog-daog kas imong iyaan.
Mao na gibuhat ni Tita Ivana nimo?
O, ma. Karon ako ni sulti nimo ini kay dili na gud maagwantang gibuhat ni tita gud.
Oh. Nak, nakasweldo naman ko sa akong gitrabahoan. Magpadako og kwarta nimo aron mangita kag imong kapuy-an, ha?
Salamat, ma. Ay, salamat intawon. Kinakabalhin akong kapuyan. Mahiluna na ning ako na. Unya, wa na si madaog-daog na ako.
Hi, Lin.
Oh, Daryl.
<laughs> Kumusta naman ka?
Okay na ko. Nakabalhin ako kapuyan.
Oh, maayo noon.
Nga na di ay nga concern man kayo ka nako.
Tungod kay love ti ka, Lin. Pero, wa ko magdali, ha? Makahuwat ako kung kanus-a ka maluoy nako.
Ang tinuod, love man sad tika, Daryl.
Oh, ha?
Pero gusto una ko nga makahuman una ko sa akong pag-eskwela.
Ay, kabala ka, Lin. Makapaabot ako. Nga ako lang nga gusto nga kanunay ka na akong bantayan.
Salamat, Daryl.
Guess it's true, I'm not good at a one night stand. It's never seemed to go.
Nalipay ko kay nakakita ko og tawo nga makasabot nako. Og sa pagpanglabay sa mga katuigan, akong gisugot si Daryl. Sa pagkakaron, nagpadayon pa mi sa among pag-eskwela. Og nagpadayong lig-on ang among relasyon. Dinhi na lang ko to, og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by Radio Mo TV.
Mao kita mga galang kaagi ni Lynn nga taga FD3 Purok 2 Tibal, Santo Tomas, Davao del Norte. Uban sa awit nga iyang gipangayo, awit nga rekulahan, Stay With Me.
Ang maong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.